Ayan, so magandang araw sa inyong lahat and welcome back to Sashimi the Flowerhorn Channel. Sa videong ito guys ay pag-uusapan natin ang iba't ibang quality o grades ng ating mga flowerhorn fish. Bakit kailangan natin malaman ito ay para alam din natin kung ano ba ang grade o quality ng ating mga flowerhorn na alaga sa ating bahay. So umpisa na natin. So meron akong tatlong nilista na mga grades ng mga flowerhorn fish. Umpisa natin sa low quality o ito yung mga flowerhorn na tinatawag nating culls. Ako may sarili akong tawag dito. Ang tawag ko dito is quality. Kasi ito yung mga flowerhorn na para sa ating mga flowerhorn enthusiast, tinatawag nating tilapia. So ibig sabihin, hindi talaga siya maganda. Walang plum, walang pearls, at walang kulay. At usually sa mga ganitong klaseng flowerhorn ay mga bansot. So ang ginagawa dito sa mga ganitong flowerhorn, maliit pa lang, fry pa lang, ay tinatanggal na ng mga seller ito. At usually pinapakain ito sa mga monster, monster fishes katulad ng mga arowana at mga pako at marami pang mga isda. So nakakalungkot minsan na sa mga baguhan, marami dito ang nai-scam dahil ang naibibigay sa kanila itong mga low quality o mga culls na flowerhorn fish. So sinasabi minsan ng mga seller, pinapakita nila sa mga baguhan na maganda yung parent, maganda yung pinanggalingan ng flowerhorn, and then pero hindi naman pala talaga yun ang parent ng flowerhorn na yun. Kaya nai-scam minsan yung mga baguhan na ibibigay sa kanila yung mga low quality na mga flowerhorn fish. Meron din minsan na kapag yung mga baguhan minsan pag bumibili ng mga flowerhorn, pinapakitaan sila ng maganda, and then yung pinapadala sa kanila yung mga low quality. Kaya sa mga baguhan sa pag-aalaga ng flowerhorn, mag-ingat kayo sa mga scam kasi baka ang maibibigay sa inyo ng mga sellers na scam, meron naman talaga, ay yung mga low quality o mga culls na flowerhorn fish. At kahit anong gawin mo dyan sa ganyang klaseng flowerhorn, hindi yan gaganda. Magsasayang ka lang ng oras sa pag-aalaga ng mga ganyang klaseng mga flowerhorn. So yan yung unang grade ng flowerhorn fish. Kumbaga pa, ito yung pinaka-lowest grade ng flowerhorn. Punta tayo sa pangalawa. Ito yung mga pet quality. So ito yung mga standard quality ng flowerhorn. Maganda na siya, no? Minsan sa mata ng aalaga, maganda na siya. And then may mga imperfections lang sa kanyang mga traits or features. Pero overall, maganda na siya. So itong mga flowerhorn na ito is kapag binebenta ito sa market, around 1K to 5K yung mga ganitong klaseng flowerhorn, mga pet quality. Pero may mga iba na Yung mga quitting sale, mga 500 nakakakuha na. So panalo ka na dyan kapag nakakuha ka ng 500 na pet quality na flowerhorn fish. So ito yung pinaka-common na nabibili natin sa market ng mga flowerhorn. Ito yung mga pet quality. At kapag nakakuha na ka ng pet quality na flowerhorn, ayos na yan. So ano ba yung sinasabi ko mga imperfections na ito? Minsan medyo may panot lang konti, minsan hindi full mask, minsan hindi straight plums, pero maganda yung ibang features niya. So yun yung mga pet quality na flowerhorn. So marami yan, no? Marami. So usually kapag ang isang breeder ay nag-breed ng flowerhorn, mga 80% siguro ng kanyang mga na-breed ay mga pet quality yan yung lalabas. Okay? So yun yung pangalawang grade ng flowerhorn fish. Punta tayo sa pangatlo. Ito yung pinaka-highest grade ng flowerhorn. Ito yung mga show quality na flowerhorn. Ito yung mga flowerhorn na near perfect or perfect talaga. So matingkad yung kanyang kulay, proportion lahat ng mga features, cover na cover ng mga pearls ang kanyang katawan. Yung siguro yung mata na lang yung walang pearl, no? So perfect ang cock. And then ito yung usually na sinasabak sa show. Kaya ito mga show quality na flowerhorn, napakamahal nito. Around 5K pataas. O, swerte ka na kapag nakakuha ka ng show quality na flowerhorn na 5K. Meron minsan na nagbebenta na sinasabi nila show quality yung flowerhorn. Maganda naman talaga, no? Pero pag sinabi mo kasing show quality overall yan, parang perfect na flowerhorn yan. Usually, ito yung mga flowerhorn na kakaiba talaga yung itsura. Perfect na perfect talaga. So, yan yung mga show quality na flowerhorn fish. Sa breeding, usually, napakaliit na percentage lang ng nabibreed ng isang breeder. Konting-konti lang talaga yung lumalabas na mga anak na mga show quality paglaki. Ayun. So, yan yung tatlong nilista ko na mga grades ng flowerhorn fish. Baka may hindi pa ako na mention dito or nakalimutan o may dagdag pa, no? Pwede nyong i-comment sa baba para maisama rin natin sa next natin na vlog. So, I hope may natutunan kayo sa video natin ngayon tungkol sa mga grade ng flowerhorn fish. Ito, akin-akin lang to. Usually na-encounter ko lang tong mga terms na ito sa social media. Kaya ito, ginawa na natin ng vlog para ma-identify nyo rin, no, kung anong quality yung flowerhorn ninyo sa inyong bahay. So maraming salamat sa inyong panonood at pakikinig. Don't forget to subscribe to Sashimi the Flowerhorn Channel. Bago ko tapusin ang aking video, gusto ko lang muna i-shout out yung ating Sashimi supporter na ilang buwan na siya naging supporter natin. Ito si Cassie J. At shout out din kay John Mark. Thank you so much and see you next time. Bye-bye!